Ohayo minasan, this is Kathy and welcome back to my vlog. In this video ay isi-share ko sa inyo on how to pass the kaigofukushishi exam in one take. As you all know, I took kaigofukushishi exam or National Examination for Care Workers in Japan last January and I passed it on my first try. Kaya ngayon ay isi-share ko sa inyo yung mga ginawa kong study techniques para magkaroon din kayo ng idea. So kung caregiver ka din at gusto mong pumasa sa first try, panoorin mo lang tong video na to hanggang dulo. Step one. Study the thirteen subjects. First of all, dapat alam mo na ang exam ay merong thirteen main subjects. Hindi pwedeng bara-bara lang dahil bawat subjects ay merong minimum score requirement. So, hindi mo siya pwedeng i-skip. Key point is study by category, not randomly. So, here are the thirteen subjects of kaigofukushishi exam.
one. 人間の尊厳と自立。 two. 人間関係とコミュニケーション。 three. 社会の理解。 four. 心と体の仕組み。 five. 発達と老化の理解。 six. 認知症の理解。 seven. 障害の理解。 eight. 医療的ケア。 nine. 介護の基本。 ten. コミュニケーション技術。 eleven. 生活支援技術。 twelve. 介護家庭。 thirteen. 総合問題。This section was added to the kaigofukushishi Kokka Shiken starting in twenty sixteen. Also, please take note, these four subjects are combined and considered two subjects in the actual exam.
Step two. Study past exams. Isa to sa pinaka-effective na ginawa ko, ang pagre-review ng mga past exams. Dito mo makikita yung format ng examination. At merong mauulit na mga concept o mga tanong, same question but the multiple choices are different. So, importante na hindi lang yung sagot ang aralin natin, kundi yung buong topic. Mas okay na aralin natin kung ano yung nakapaloob dun sa topic na yon. Kahit paikot-ikutin man nila yung question at palitan man nila yung multiple choices, ay alam mo kung ano yung sasagot mo. Pwede kayong bumili ng mga kakumondai shu or past exam sa mga bookstore, Mercari, or gumamit ng smart application. So, ang ginawa ko ay bumili ako ng libro sa Mercari, yung mga gamit na siya na books, hindi siya brand new, at nag-download ako ng smart app. So, dun sa smart app na yun ay ten years na mga past examination, actual examination ay nakalagay na dun. Kaya kapag nasa bahay ako ay yung libro yung ginagamit ko, at kapag nasa labas naman ako or nasa trabaho during lunch break, ang ginagamit ko naman ay yung application na nakalagay sa cellphone ko. Kapag nagtatry kayo na sagutan yung mga past examinations, huwag nyo lang basta basahin. I-review nyo yung tanong at yung tamang sagot at lahat ng mga choices. Kasi meron doon na magkakamukha yung mga sagot. Huwag mo lang basta sagutan yung mga past examination. Basahin mo rin yung explanation kahit tama yung sagot mo para mas maintindihan mo yung logic. So, three reasons paano makakatulong sa'yo ang pagre-review ng mga past exams. Una, magiging familiar ka sa format ng tanong. Pangalawa, merong mga tanong doon na inuulit o binabago yung salita o nire-reword lang nila. Pangatlo, maiintindihan mo yung mga common vocabulary at phrasing.
Step three. Practice mock exams. Hindi sapat na nagbasa ka lang, dapat ay sanayin mo rin yung sarili mo na mag-take ng mga actual exams. So pagkatapos mo nang reviewin yung thirteen subjects niya at natapos mo na rin pag-aralan yung mga past questions, try mo rin na i-practice na mag-take ng mga mock exams.
Ito yung libro na ginamit ko para mag-practice ng mock exam. Nabili ko siya sa bookstore dito sa Japan. Nasa three thousand five hundred twenty yen siya. Same price lang din kapag bumili kayo sa Amazon. Ang tip ko kapag bibili kayo ng ganitong libro, yung bilhin nyo ay yung pinaka-latest. Kasi yearly naman silang nagpa-publish ng ganitong book. Kung may plano kayo mag-take ng kaigofukushishi exam sa twenty twenty-six, ang bilhin nyo ay yung may nakalagay na Mogi Mondaishu twenty twenty-six. So naglalaman to ng tatlong full set ng mock exam. Kaya nasa three hundred seventy-five questions siya lahat. Isa rin to sa malaking natulong sa akin nung nagre-review ako. Kaya kung balak nyo bumili ng ganitong libro, ay screenshot nyo na lang para mas madali nyong mahanap. Kaya screenshot nyo na or i-post nyo na lang yung video para mas madali ma-screenshot.
Bakit importante ang mock exams? Una, para masanay ka sa pressure at sa haba ng exam. Pangalawa, makikita mo kung sa anong topic ka mahina. Pangatlo, matututunan mong i-manage yung oras mo. So, i-try mo rin na orasan yung sarili mo habang nagtitake ka ng mock exams. Ang tip ko sa inyo ay mag-try kayo na mag-take ng isang full mock test every weekend. So, one hundred twenty-two questions under two hundred twenty minutes. Pero sa actual exam naman ay hinati yung exam sa dalawang test, sa morning at sa afternoon. So meron akong ginawa dati kung paano yung paghahati-hati ng topic niya sa morning at sa afternoon.
Ang test sa umaga ay tumatagal ng two hours and thirty minutes. Sa hapon naman ay three hours. So overall ay nasa five hours and thirty minutes yung exam. Tapos merong one hour and five minutes break in between. Yung oras na to ay inalaw lang nila sa mga E P A, S S W trainee at non-Japanese na magti-take ng exam. At sa mga Japanese naman ay one hour and forty minutes sa umaga at two hours naman sa hapon. Dahil nga national examination to, ay hindi lang foreigner yung nagti-take ng exam na to. Pati mga Japanese na related sa kaigo yung trabaho na nakatapos na ng tatlong taon ay eligible na mag-take ng kaigofukushishi exam. Pero mga foreigners lang at mga dating foreigner na dumaan ng naturalization para maging Japanese ang pwedeng mag-request ng may furiganang test paper at time extension. So kapag nag-fill out kayo ng application letter para sa kaigofukushishi exam, ay make sure nyo na na-shade nyo tong box na to at nasulat yung nationality nyo. Exam tip, maximize your time. During exam application, kapag nag-request ka ng test paper na may furigana, ay kasama na din doon yung time extension. Ubusin nyo yung oras hanggang sa matapos, huwag kayong magmamadaling lumabas. During nung exam, natapos ko siya nang may isang oras pang natitira. Ang ginawa ng iba ay pinasa yung papel nila at lumabas agad sila. Nag-a-announce kasi yung proctor doon na kapag natapos mo na yung exam, pwede mo nang ipasa agad at pwede ka nang lumabas ng room. Actually, pwede nyo namang gawin yon kung nabibigatan na kayo sa pressure at gusto nyo na lang matapos yung exam. Pero ang ginawa ko, dahil nanghihinayang ako sa oras, inulit kong basahin yung mga tanong at meron akong mga binagong sagot. Yung mga tanong na hindi ko naintindihan nung unang beses kong binasa, ay mas naintindihan ko na nung binalikan ko siya. Isa pa nga pala, kapag may natitira pa kayong oras, i-double check ninyo yung mga shinade ninyong sagot kung wala kayong nalaktawan.
Or wala kayong na double shade. Yung dalawa yung na-shade nyo sa isang number. Kasi considered na din yun na mali kahit isa dun sa dalawa ay tama ang nasagot ninyo. Huwag kayong magmamadaling lumabas kasi maghihintay lang din naman kayo sa labas. May isang oras na break time naman. Kayang-kaya mo nang pagkasyahin sa oras na yon yung lunch mo at yung toilet break.
Kapag nakatapos kayo ng isang one full mock test, i-review nyo lahat ng sagot at tanong. And every week na ginagawa nyo yung mock test, itry nyo makakuha ng seventy-five to eighty percent na tamang sagot. Hindi nyo naman kailangan na makakuha ng perfect score. Dapat ay alam nyo lang kung paano kayo mag-i-improve. Extra tip, kapag nagre-review kayo ng mga past exams, i-highlight or i-underline nyo yung mga keywords sa mga habang tanong. Para next time na mai-encounter nyo ulit yung tanong na yon or yung word na yon, ay familiar na kayo. Study with a buddy or join Facebook kaigo groups. Kung hindi nyo talaga kaya mag-focus na mag-isa na mag-review, pwede kayong humanap ng kasama nyo na magre-review or group study. Or pwede rin naman kayong sumali sa mga Facebook group na nagpo-post ng mga review or nagtuturo ng mga study tips para makapasa sa kaigofukushishi exam. Pwede nyo i-check yung Facebook page ko na Nursing Assistant Life in Japan kasi nagpo-post ako doon ng mga study techniques o yung mga ginawa ko bago ako mag-take ng kaigofukushishi exam. Use Japanese but understand in English and Tagalog if needed. So yung mga bago pa lang na magte-take ng kaigofukushishi exam, Japanese po yung exam. Meron man kayo ma-encounter ng mga English words doon, ay kukonti lang. So wala po tayong choice na maging English yung exam kasi nationwide po siyang ginagawa, pati mga Japanese ay nagte-take din ng kaigofukushishi exam. At kahit foreigner ka, ang iti-take mong exam ay pareho din ang iti-take ng mga Japanese. So kapag nagre-review kayo, sanayin niyo yung sarili niyo sa mga Japanese words. As much as possible, isulat niyo siya and then isulat niyo rin yung English translation niya. Kagaya na lang ng ginawa ko. Ito yung notes na ginawa ko dati. So kung makikita nyo, combination siya ng Japanese, English, and may konting Tagalog. Kasi kung puro Japanese lang siya, ay mawawalan talaga ako ng ganang reviewhin. So para mas maintindihan nyo yung logic ng topic, isulat nyo rin yung English translation niya. And then pwede rin kayo mag-add ng Tagalog para mas maipaliwanag nyo sa sarili nyo yung explanation ng topic na yon. And kung kagaya ko na visual learner din kayo, pwede kayo mag-add ng drawing sa notes ninyo para mas maintindihan nyo yung topic. Focus in kanji commonly used in caregiving. So, i-familiarize nyo yung sarili nyo sa mga Japanese words, ng mga sakit, ng mga assistance na ginagawa sa pasyente, gaya na lang ng Ninchisho, Haisetsu, Kaigo Hoken, Kento, at iba pa. So, yung mga long questions doon, na isang essay siya, kadalasan talaga, merong mga pangalan ng sakit na kasama doon sa essay na yon. So, mas makakatulong sa inyo kapag familiar kayo doon sa pangalan ng sakit, and itry nyo isulat siya sa kanji para mas mabilis nyo siyang makabisado. Hindi nyo naman kailangan kabisaduhin yung buong word na yon, pati yung pagsulat niya, kasi wala naman sa exam na magsusulat kayo. Lahat ng sagot dun sa exam ay multiple choices. And final message ko sa mga first time na magti-take or sa mga Magti-take ng pangalawang beses, pangatlong beses sa twenty twenty-six or sa mga susunod pa na taon, huwag kayong matakot na mag-try. Kahit first time nyo or pang ilang ulit nyo na, gawin nyo pa rin yung best ninyo. Kung first timer ka man, kaya mo yan, huwag kang kabahan. Kayang-kaya mo yan, lalo na kung seryoso ka. At kung hindi ka pa ready sa ngayon, mag-start ka ng paunti-unti, basta tuloy-tuloy. Minsan, ang kailangan mo lang ay sumubok. So, isummarize natin lahat ng sinabi ko. Una, study the thirteen subjects. Pangalawa, study the past exams. At pangatlo, practice mock exams. So here's how I passed the kaigofukushishi exam in one take. So sana nakatulong to sa inyo. Bye! Sayonara!